Hello mga idol, magandang gabi.
Mas masarap ganito kaysa magdaing.
Ayan, at ito yung ating rekado, kamatis, sibuyas, at saka bawang.
Isang buti ka mabukas. Dalawa tayo.
At yung ating isasahog dyan, yung isda na tulingan na sinaing mga idol, may, may halong tinapa.
Dalawa sa'yo, isa sa akin. Isamahan lang naman kita eh. Eh, sino ba ka? Eh, ikaw ang broken, ako hindi. Ako broken.
Ayan, lulutuin natin yan mga idol, pero yung ating sinabawan para naman may sabaw tayo sa kanin.
Sama mo si Ronald. Kuya ko, tao lang man, tao lang din niya.
Ayan mga idol, at naggisa tayo ng bawang.
Tapos parang sa mong babae sa bus.
Ayan, at
Pag binata ka, dati nahiya. Medyo nahiya ka eh.
paglulutuin lang natin yung bawang mga idol hanggang sa maluto.
Siyempre may pamilya ka na. Kahit naman binata ako, nadala talaga ako.
At ayan, nilagay na natin yung ating sibuyas para dagdag bango, bango sa ating sinabawan.
Ay, hindi na. Nanay ko nga lang ang nag-sermon sa akin.
Ayan, at yung, yung pala idol, yung ating tinapa ay binili ko kahapon yan, eh, niluto natin ngayon kasi nga ba masira bukas, kaya niluto.
Dala ka. Ako.
At yan mga idol, at nilagay natin yung ating kamatis. Ayan, lalong, lalong sasarap yan mga idol. At nang nagluto na pala yung mga idol, utol ko. Ayan, siya yung nagluluto ng ulam, ulam.
Pag nahuli ka ng amo mo, hindi ka, hindi sa atin yung mapangit ka lang.
At yan mga idol, at nilagay natin yung ating tinapa na tulingan.
Kung ako na doon, kaya
Yung mga tinapa na tulingan mga idol ay tinanggalan lang ng tinik at inimay-imay lang yung mga laman para pag kinain mo wala ng tinik.
isang na ba lang ko, ay, isang buwan ako kaya ng sama ko sa barangay, ay sama ko sa sa
Pero yung ulo sinama na dyan kasi sayang kapag tinapon pa. Ayan, at sinama na rin natin yung ating ulo na tulingan at yung mga galunggong mga idol.
sa Hindi ako lagi talaga ako.
Ayan, halu-haluin lang natin, mikos-mikos lang para maluto at magpantay yung luto ng mga isda mga idol.
Sama ko sa
Ayan, at at ito mga idol, at nalagyan na nga pala natin ng sabaw at hindi ko lang
Okay. Dali-dali lang maglagay niya.
Ano ba?
pinakita. Ayan, at napakasarap niyan mga idol.
Temper?
Ayan, meron na tayong sabaw at meron na tayong isasabaw sa ating kanin mga idol. Ayan, kumakatas-katas yung sobrang mantika niyan dahil sa daming mantika na nalagay kaya malangis-langis. Ayan idol, at nilagyan natin ng talbos ng kamote at lalong nagpapasarap yung talbos ng kamote dyan at nagdadag, nagdadagdag ng vitamins ang ating kamote na talbos. Ayan, at napaka yummy ng ating ulam mga idol.
Quiapo ngayon. Kala ko bago yung Quiapo matgalag.
At humanda na yung ating kanin na bahaw, napakasarap niyan at napakarami ating kain mga idol.
Kala ko bago cellphone mo matga. Parang galag na.
Eh, pag may, pag na, mainit naman dito, gana siya, nagalag na.
Kayo mga idol, anong gusto nyong luto kapag may tinapa o kaya mga sinaing, sinaing, anong
Mga lokal kasi yan.
Yeah. Alam mo kung ilang video nito?
pinakamasarap na luto para sa inyo? Sa amin kahit, kahit ano, basta't may ulam,
Ayun, bakit yung akin? Wala memory-memory yun.
Alam mo memory?
kahit anong isda yan, yan ang ginagawa namin.
Eh, tanong mo kung ilang video nito.
Ayan mga idol, luto na yung ating ulam. Ayan, at napakasarap ng ating ulam. Ayan yung sinaing na tulingan at meron ding halo na tinapa na galunggong, kung tawagin sa Manila ay G G mga idol. Ayan, at simulan na natin kumain mga idol. Ayan, napakasarap. Yan lang mga idol at maraming salamat. Paki-follow at share lang po na aking video mga idol. At maraming salamat sa inyong lahat. Ingat po tayo.